Ang isa sa mga pinaka-common na tanong na natatanggap ng mga veterinarians ay kung ano nga ba ang mas magandang ipakain sa mga pusa, wet food ba o dry food? Ang good news po ay karamihan sa mga commercial foods ngayon ay kaya nang magbigay ng tama at sapat na nutrisyon para sa ating mga pusa. Pero dahil ang bawat pusa ay iba-iba, ang pangangailangan ng kanilang katawan ay kadalasang magkakaiba din. Narito ang ilang mga malalaking pagkakaiba ng cat food at dry food. Una ay ang kanilang moisture levels. Ang main difference ng dry food at wet food ay ang amount ng tubig na nasa pagkain nila. Ang dry food ay merong approximately 10% of water lang at ang natitirang 90% nito ay ang mga dry matter gaya ng carbohydrates, fats at vitamins. Samantalang ang wet food naman ay merong mas maraming tubig na umaabot ng mahigit 70% kumpara sa mga dry food. Ito ay napaka-importanteng i-consider sa pagpili ng kung anong ipapakain natin sa ating mga pusa, lalo na kung may mga certain health conditions sila na dapat nating isaalang-alang. Ang pangalawa ay ang kanilang manufacturing process. Dahil mas mataas ang moisture content ng mga wet food, typically ito ay mas fresh. Ang mga frozen meats ay nakahalo sa tubig, fats at vitamins at ito ay inilalagay sa lata na kung saan ang heating process nito ay nag-e-ensure na ang mga foodborne pathogens ay masisira at mamamatay. Sa kabilang banda, ang mga dry food naman ay gawa sa pinagsama-samang meats, vitamins, minerals at fats sa high temperature at pressure na siyang dahilan kung bakit mas madaling ma-digest ang mga starch. Ang pangatlong pagkakaiba nila ay ang nutrients. Ang dry food ay kadalasang mas maraming lamang carbohydrates kaysa sa wet food. Ang protein at fat na nasa canned versus dry food ay nagbabago at depende sa diet ng isang pusa. Ang ilang formulations din sa mga dry cat food ay mayroong probiotics. So ano nga bang dapat nating ipakain sa ating mga pusa? Pwede bang pareho na lang? Narito ang mga benefits at drawbacks ng pagpapakain ng dry food at wet food sa ating mga cats. Wet food benefits. Ang pinakamalaking benefit ng pagpapakain ng wet food sa isang pusa ay ang higher water content nito. Ang mga pusang may certain health conditions kasi ay nangangailangan ng higher than normal na water intake gaya na lang ng mga conditions na kidney disease, diabetes at lower urinary tract disease. Karamihan din sa mga pusang mapili sa pagkain ay mas gusto ang canned food kaysa sa dry food.
Wet food drawbacks. Ang isa sa mga problema sa mga cat food ay may pagkamahal ito kumpara sa mga dry food. Isa pa, ang shelf life ng canned food o mga wet food ay nasa 24 hours lang. Kaya naman mainam itong palaging nasa ref at kung sakaling hindi naubos ng inyong pusa ang kanyang wet food, ilagay ito sa ref o kaya naman ay itapon nyo na. Kapag kasi pinabayaan ito kahit ilang oras lang, ay maaaring makontaminate ito at magdulot ng gastrointestinal upset ang inyong pusa. Narito naman ang mga dry food benefits. Ang mga dry food ay mas mura kumpara sa mga wet food. Isa pa, ang mga dry food ay hindi naman necessarily kailangang ilagay sa ref, hindi gaya ng sa wet food. Pero meron din siyang mga drawbacks. Ayon kasi sa mga pag-aaral, ang pagpapakain ng dry food sa mga pusa ay nagdudulot ng obesity dahil karamihan sa mga cat owners ay fini-free feed ang kanilang mga cats at kadalasang hindi nila alam kung gaano nakadami ang napakain nilang dry food sa kanilang mga pusa. So para mabalance ang benefits at drawbacks ng dalawang options, pwede tayong magpakain sa kanila ng parehong wet food at dry food. Pero mainam pong ikonsulta at itanong po ito muna sa inyong vet para makapagbigay siya ng tamang balance at suggestion na sakto para sa inyong mga alagang cats. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay makatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa. Bye!